May naiwan siguro mga ano yan. Tapos hindi. Ano, lumalakas na. Ano? May pasok na. Ayan na yan. Hindi na siguro. Dito nakalabas si Kuya. Yun! Yun! Isa pa! Ah, hindi niya kaya. Usok, oh. Face mask sana siya. Sus! Pero na ano na, nabuga na eh. Usok na siya, oh. Ayan na. Punta ka na dyan sa baba. Kaya nga, puro kalawang pa. Kawawa ang katabi niya, panigurado. Dapat pinahiram na ng fire extinguisher. Kinuha na ko na. Hindi na. Oo, rumihirap naman sa may gilid. Sumisigaw na si Kuya. Bahay. Wala pa rin pakialam ang babae. Ikan ka na pala eh. Sana ba? Yan. Ah, sige. Yeah, let's go! Tumalon ka na. Ano, down na ka na. Superman. Good. Superhero. Sakit tao sa baba. Oh, bumuga pa sa baba. Yan. Tigan niya na. May rally na nga. Kasi balik ako kay